Sa tingin ho ninyo, itong paglalabas ng SALN ng mga kongresista at senador na ngayon, pati yung mga opisyal, iba pang opisyal ng gobyerno na ngayon nga ay ilan po sa kanila ay dawit umano sa mga issue ng korupsyon, anomalya dito sa mga flood control projects. Makakatulong po ba ito sa nagpapatuloy o sa mga investigasyon ginagawa ngayon kaugnay nga dito sa flood control scandal?
Makakatulong. Talagang makakatulong. Nung nasa PACC kami, meron kaming internal investigation base dyan sa SALN. Nakulangan lang kami ng oras nung panahon nakin kasama nung chairman namin na si former General Fortunato Guerrero. Hinayaan kami ni dating Pangulong Duterte na magkaroon kami ng investigasyon sa SALN sa kanyang mga tauhan. So, nakita namin na importante itong bahagi sa pag-iimbestiga ng tagong yaman o unexplained wealth. Kasi pag hindi mo ma-justify yung pagtaas ng inyong income at wala o assets at wala ka namang mapakitang ebidensya na justified ito, involved ka sa corruption.